Hello guys, good morning. Gawa lang ako ng video tungkol dito sa baboy ko. Kasi ayan oh, matamlay siya kumain. So itong baboy kasi na to, kakatapos niya lang manganak, tapos yung mga biik is ano na, 40 days na, winalay na, kakatapos pala iwalay, sorry. So yan, yung indication na pagkawalay, mga ilang araw, mga 5 araw, eh naglalandi na, heat na siya. Pero kung makikita nyo dito sa may bandang puwerta niya, ayan, hindi siya masyadong ano, namumula. Kasi itong baboy na to, itong baboy ko na to is silent, silent heater yan. So nalalaman ko na naglalandi na siya kapag sinasakyan ko siya, ayan o, nakahinto. Dinidiin naman dito, humihinto. Tapos yung kain niya matamlay. Ayan o. Purong feeds yan, pero ang tamlay niya. Talagang matamlay siya. Ayan, dinidiin ako, nagugulat siya oh. Oh, ayan oh. Umaangat-angat yung tenga niya. Hindi yan dahil sa langaw, dahil talagang gusto niya talaga magpabarako. So baka meron kayong mga baboy na hindi nyo nakikita ng sintomas, antay kayo ng antay ng pamamaga ng puwerta. Pero hindi yun nangyayari kahit araw-araw nyo na silang binabantayan, hindi sila heater. Ang tawag dito, yung nagpapakita ng senyales, hindi sila nagpapakita. Pero dito, ito, hindi siya namamaga yung puwerta, nakikita yung paglalandi niya sa pamamaraan na dinidiinan niyo yung likod niya, tapos wala siyang ganang kumain. Yan. Binigyan ko lang kayo ng technique. Baka meron kayong baboy na silent heater. Ito, isa siya sa silent heater kasi nanay na ito silent heater eh. Yun lang.